Kumusta po sa inyong lahat? Nagbabalik na naman ako for another vlog. It has been a while. Lagi na lang nade-delay <laughs> yung mga vlogs ko. Yeah, salamat sa panonood ninyo sa mga vlogs ko. At uh, ito kasing mga vlogs ko parang diary ko rin. Masarap kasing mapanood yung mga nangyari in the past. Sometimes medyo makakalimutin na nga ako eh. Kaya pag napapanood ko, napapangiti ako, ganyan. Anyways, nandito nga ako sa work na naman. At evening shift ako. Nag-aantay lang ako ng oras. It's uh, two twenty-five. So may five minutes pa ako. Anyways, um, yun nga, ang kasama dito sa vlog na to ay fall pa. Maganda pa yung panahon. At uh, hanggang ngayong winter na. <laughs> Alam niyo, pag winter talaga, medyo nagbabago ang mood ng tao. Like me, for example, medyo hindi naman malungkot, pero matamlay. <laughs> Yeah, hindi katulad noong fall or summer, medyo maaliwalas, masaya. Although ang uh, winter kasi dito sa Calgary ay hindi like, for example, araw-araw may snow, hindi ganon. May Chinook kaming tinatawag or in between um, snowfall, meron kaming maaraw na, na days. Katulad ngayon, maaraw, pero papakita ko sa inyo ang daan o ang roads may mga snow pa. Pero malamig pag nasa labas ka. That's also the reason kung bakit hindi nagme-melt agad yung mga snow dahil nga maaraw pa. Yun, update sa buhay-buhay, ganun pa rin. Uh, same work. At medyo nagiging active ulit ako sa um, reseller din kasi ako. Uh, hustle, side hustle ko <laughs> yun. So, siguro dahil uh, uh, sa stress sa trabaho, yun na lang yung stress reliever ko aside from my pusa, yung mga cats namin. Uh, isa sa mga stress reliever ko yung nag, uh, re-resell ako ng, ng gamit, ng damit, ng bags, ng shoes, ganyan. At uh, right now, medyo busy kami sa unit kasi meron kami mga residente na, na under monitoring dahil may mga G I symptoms yung iba. So, Ganon ang nangyayari sa amin ngayon dito sa unit, kaya medyo busy kami. At uh, talagang kailangan kong mag, uh, magkaroon ng ano, ng outlet kasi ayokong ma-stress. Yeah, stressful pagka laging trabaho yung tinututukan mo, <laughs> kailangan meron kang outlet. So ito yung, ito yung outlet ko, pagba-vlog, um, pagre-resell, at saka syempre ang aking mga stress reliever na alaga, yung aking mga pusa. So anyways, sana magustuhan niyo tong vlog na to. It's a mix of everything. Itong situation ngayon dito sa amin sa Calgary. Mataas ang araw, pero dito sa parking area, makikita ninyo talagang marami pang ice. Kasi nga, mataas ang araw pero malamig, kaya hindi nagme-melt. Ayan, kakapark ko lang. Okay. Ayan. So ako ay papasok na. Ayan, fall na dito ngayon sa Calgary. Ang ganda ng mga trees, different colors. Ayan ang downtown. Dito ako sa parking area. Papakita ko sa inyo yung construction, kung ano na siya ngayon. So, bali nasa rooftop ako, parking. Ayan yung downtown. Kita niyo yung building. Ang ganda. And full moon ngayon. Ito na yung construction site. So, ito ang magiging bagong Bethany. Ayan, under construction. Inumpisahan nila to this year. Is it last year? Last year yata. Or summer. Oh my God, di ko na matandaan. And then, it will open in twenty twenty-seven daw. Ayan, excited kaming lahat. Laki.
Ayan yung squirrel. So, may dala-dala siyang nut. Itinatanim niya doon sa ano. For winter, ganyan daw ang behavior ng mga squirrel. Tinatanim nila doon sa pot with halaman para pagtapos ng winter, alam nila kung saan nila hahanapin ulit. Ayan, at nawala na yung ano, kagat-kagat niya kanina. Naitanim na niya. Hmm. Takbo na siya. Saan na kaya nagpunta? Ayun, ayun, ayun. Diyan nakatira yan eh, sa kapitbahay. Ayan. Ayan ang residente naming squirrel. Dito naman, nagse-celebrate kami ng Thanksgiving. October yan. Ito luto ng pamangkin ko, shrimp, garlic shrimp. And then ako naman nag-order ng sa bellychon, ng uh, lechon belly at saka chicken teriyaki. Tapos may fruit salad din kami pero wala dyan.
Picture mo si Ryan nagpuputol.
Ang lambot ng ano.
<laughs>
Baka yung boses ko na.
Ay, maraming laman ah.
Siyempre, ang mo.
Paano natin?
Tapos ang nakita kong style na ginagawa niya, sinasama niya yung pinaghahalo-halo niya lahat.
Ah.
Ay, kasama na po yung repolyo? I-mix niya.
Oo.
Oo, hindi mama. Tanggalin muna natin to para may space ka dyan.
Hmm. Ay.
Oh, harap kayo lahat dito. Ryan, harap ka rito. Isang puto, isang harap, isang harap din eh. Yan. One, two, three. Oh, ha? <laughs>
Ngayon.
Ganunin. Ganun lang, oo. Wow.
What? <laughs>
Hmm.
Nalulunok akich.
Huwag mo na kasing ano.
Ang mga audience, oh. <laughs>
Gutom na yung audience.
Ito yata yung tinatawag nilang Chinook. Hmm. Yan, sumasakit yung ulo ng iba dyan. Nagma-migraine pag ganyan ng ano situation. Chinook ang tawag nila dyan. Itong nabili kong oyster sa Sobeys. Ang lalaki. Yan. So, ito yung size ng kamay ko. So, para makita ninyo kung anong gaano siya kalaki. two dollars each sa Sobeys. So, bumili ako ng sampo. So, twenty dollars ito lahat. Tatry lang namin. Nagka-crave kami sa, ako pala, <laughs> sa oyster.
So, bale, i-bake lang namin ito. Um, three hundred seventy-five degrees Fahrenheit. Um, an ilang minutes nga anak yung nakalagay doon? fifteen minutes. Okay, balikan ko kayo.
Hapon na.
Because you pretty much got it before, and then now you've said it.
So, ito na ang luto. Baked.
I'm I'm not
And,
Bibidyohan mo yung pag-open.
I'm not judging that.
inopen namin yung isa. Ayan yung laman niya. Oh. Malaki. Ba't parang may laman pa to?
Wala na.
Tapos yung sausawan namin yung ano. Yan.
So.
Sampulan ko na.
Susan, she would calling the little kids niggers and all this and all that.
Mm-hmm. Isa lang, nabusog na ako.
Is the sauce okay?
Sarap. Mm-mm. Mm. Yum.
Mm.
Sarap na.
Sarap.
Yes, ang taba. Nandito ako sa harap ng bahay ngayon kasi <clears throat> naayusin ko yung harap namin. Tinanggal ko na yung mga natuyo na na sunflower dun sa harap kasi balak kong magtanim ng tulips para next year mamumulaklak na siya. Ito, yung aming um, cedar tree, emerald cedar, na hindi nag-survive. Nag-dry siya. So, nabili namin yan sa Home Depot. Kaya, binunot na lang ulit and then, <clears throat> isasauli namin sa Home Depot kasi meron silang one year warranty doon. So, hindi siya nag-survive sa araw nung summer. Hindi niya kinaya. Kaya kung makikita mo nyo, apat yan. And then apat. Ito yung apat na butas. <clears throat> So, ito ang balak kong itanim. Tulips yan. Usually talaga, tinatanim yan pagka bago mag-frost ng fall. Although, nagkaroon na nga kami ng frost eh. Pero, ma, ma, ma ano, malambot pa naman yung lupa. Nung tinanggal ko yung sunflower, nagsilabasan yung mga <laughs> ladybug. Ayan oh. Kawawa naman. Saan kaya kayo pupunta?
Yan, dito kami sa Rice and Shine Breakfast Place. Malapit sa Kinjo. O, pasok na kayo. Breakfast lang sila. Nag-o-offer until, what time, Mia?
Three.
three P M <laughs> Western and Filipino.
Eight to
Siyempre, dun tayo sa Filipino.
Kasi nag-comment.
Iri.
Banana berry smoothie.
Banana. Oh, sorry, we don't have. Oh, yeah, we have banana. Banana bread. Anything else po?
Yun na lang muna for now.
Okay, for sure. Ah, sige po.
Thank you.
So I have one black coffee, mango milkshake, one water, and then banana bread. Do you want water as well then po?
Yes, please.
Okay, for sure. Thank you.
Salamat.
Ang sarap naman ng picture niya.
I know. <laughs> Very enticing.
Yung ambience, yung ambience parang nasa Pilipinas. Feeling ko hindi.
Araw-araw daw si Mia dito.
I think it's just, ano, ito, every day. Or from Baka limited lang siya.
O sige, tanungin mo ha. Yan.
Pwede ba magkamay dito?
Meron kasi silang breakfast special. Ito. Gusto namin malaman kung nag-iiba to everyday.
Wondering, for the breakfast special, does it change every day or the same?
Uh, the same, but it's only until nine a m.
Oh.
Oh.
Ah, ah you did not uh, ano, see the, the, the time?
Ay, sorry.
<laughs> Okay, ready na.
Oh.
Right.
Um, I'll have the loco moco.
Local mocha. How do you like your egg?
Um, over easy.
Over easy for sure.
Ito na lang yata sa akin dito na para walang rice. Ayoko ng rice eh.
Ako, beef tapa,
Beef tapa. How do you like your egg po?
sunny side up.
Sunny side up.
With, uh, mag-add ako extra tocino.
Extra tocino po?
Yes.
Ah, about you, La?
Thank you.
La, ikaw?
Dali lang.
Okay, ako.
Ano sa'yo? Tatanong.
Ano, hindi mo na o-orderin to?
Tapa.
Kasi kung o-orderin mo yan, o-orderin ko yung, ah, sige, isang beef tapa,
Oh, sige.
Beef tapa.
tsaka isang, ano to, da, uh, daing bangus.
Daing bangus po.
Ah.
How do you like your egg po? For those
Oh, well, ano.
Ako well done. Well done. Pareho, well done.
Well done po, for sure.
Yeah.
And one daing na bangus. Anything else po?
Ano yan?
Mangga.
Mangga. Yan naman, ube.
Banana berry.
Ah, banana beer. Ba't wala?
Oh.
May ube ba?
Ano?
Yung dessert lang.
Ano yan, Yuri?
Loco Moco.
Loco Moco.
Loco Moco, ah.
Loko mo ko, ha?
Taka.
Loko-loko mo.
Daing.
Thank you.
Salamat. Okay. Ayan, nakabili ako ng Ilocos Empanada from one of our kababayans. Yan. Uh, five dollars isa. Tapos, may sukang Iloko. Yan, that's sukang Iloko. Yan ang laman. Meron daw siyang vegan longganisa, papaya, at saka ano pa ba yung sinabi niya doon? How did, how does it taste?
It tastes good.
It tastes good. At saka may egg yata sa loob yan.
Oh, that's what.
Mm. So, meron kaming mami today. Chicken, mami. Ito na yung mga rekado. O, meron pa kaming, uh, what is that? Garlic oil.
I just put
Sige. Tapos ito ang mami. Mm. Umami.
It's not showing.
Ay, hindi pala. Kulo na ang aming water to blanch. Chinese, pagka nag, ano na ganyan, talagang kumukulong gano'n, no? I think, sige pa.
Yeah. Yeah.
Mm-mm. See, ang dami.
Tapos,
Hawakan mo na lang kaya. <laughs> Ang hirap. Dapat pala ito ang dyan, no?
oh.
This one here. And the chicken, you can choose what you want.
Isang sanga. Ano yan eh?
First, mm,
Ay.
Nakita, parang nakita ko. Dito sa kanto namin merong ano nung kayo pumunta, parang isang house yun, pero parang tingin ko malaki.
two eggs.
Mm. Ay, nakalimutan ko yung carrots.
Ay, okay lang naman.
Ano ba yan?
Lots of garlic for me.
Isipin na lang namin.
Hindi, may carrots ako dyan. Nakalimutan ko lang mag-ano. Mm, tapos yung soup niya.
I really see.
Handa na ba kayo? Yum! Yan, dito kami sa Keg. Ang daming tao. Yan, no? Daming nakapark. Hirap maghanap ng parking. Buti na lang nakapagpa-reserve kami. seven forty-five. Gutom na lahat. Oo nga eh. Ito ang The Keg branch na talagang paborito namin, Crowfoot. At maganda ang ambience, masarap ang steak nila. Kasi na-try namin yung ibang branch sa Macleod yata yung napuntahan namin noon. Ah, mas nagustuhan namin dito. At saka mas malapit kami dito sa branch na to. Pero talagang ang number one dito is yung lasa <laughs> ng steak. Ewan ko, bas-, basta mas masarap dito. Ikaw naman magbibili.
Na-adjust ko.
<laughs> Saan pa? Sa seventy-five cents.
Ginalaw ko yung camera kahapon na hindi ko napansin na ibaba ko ng todo.
Hindi nakita yung...
Nababa yung ito.
Yan, ako lang umorder na wine.
Magbabayad ka lang naman.
Ano yan?
Parang cream cheese na may
At dito nagtatapos ang vlog na ito. Sana po ay suportahan ninyo ang aking channel at hanggang sa muli. Bye!